Kasunod po ng pamamaril sa loob ng isang bus sa Nueva Ecija, pinag-aaralang ibalik ang mga bus o bus marshals para magbantay sa mga biyaheng malalayo po ang destinasyon. Sabi ng Philippine National Police, ito rin ang ginawang hakbang sa Mindanao noon dahil sa mga insidente ng pambobomba roon. Dahil dito, mas hinigpitan ang seguridad sa mga terminal sa Metro Manila at ilang probinsya. Sa P I T X, isa-isang uh, ininspeksyon ang mga pasahero at kanilang bagahe. Ganito rin sa Dagupan City. Pinagtatanggal ang suot na sombrero ng pasahero at uh, pinagbabawal ang pagdadala ng mga matatalim o matutulis na bagay. Hinihintay na lamang po ang report ng mga pamunuan ng bus bago maglabas ng direktiba ang L T F R B. Mga kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.